Ang araling ito ay nakaangkla sa M E L C o tinatawag na Most Essential Learning Competencies sa Filipino nine na may layuning nasusuri ang pagkakaiba at pagkakatulad ng estilo ng pagbuo ng Tanka at Haiku. Magandang araw, mga kahenyo! Kumusta ang araw nyo? Handa ka na ba sa panibago nating aralin? Magaling! Ngunit bago natin simulan ang ating talakayan, tayo munang manalangin sa Poong May Likha. Panginoong Diyos, pinupuri at lubos ka po naming pinasasalamatan sa araw na ito. Maraming salamat po sa mga biyayang patuloy niyong ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin at lalo't higit sa aming mga pamilya. Panginoon aming Diyos, kami po'y sumasamo sa iyo na naway kami iyong gabayan sa aming talakayan. Puspusin mo ng karunungan ang isipan ng bawat isa at buksan ang isipan upang ang kaalaman na kanilang matutuhan ay kanilang magamit sa aming pamumuhay. Muli, Panginoon, ang iyong paggabay ang aming itinataas sa iyo. Hinihingi po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Muli, isang magandang araw sa inyong lahat. Ang social media ay may malaking kapangyarihan sa paghubog ng kaisipan at paniniwala ng mga tao. Ito ay nagbibigay ng boses sa mga individual na dati walang platform upang maipahayag ang kanilang mga saloobin at adhikain. Sa pamamagitan ng pag-post, pag-like, pag-share at pag-comment, nagiging aktibo ang mga tao sa paglikha ng diskurso at pag-uusap tungkol sa iba't ibang issue. Sa konteksto ng social media, ang red flag at green flag ay mga terminong ginagamit upang tukuyin ang mga senyales o tanda ng positibo o negatibong sitwasyon o pag-uugali. Ang mga terminong ito ay karaniwang ginagamit upang ipahiwatig ang mga potensyal na panganib o babala o red flag o ang mga positibong aspeto o katangian o ang green flag. Sa puntong ito ay may inihanda akong laro at tatawagin ko itong red flag o green flag. Para sa ating panuto, sa bawat pahayag na aking sasambitin, maaaring ang iba sa inyo ay sumang-ayon o di kaya naman ay umiling. Kaya naman, pagkatapos kong sambitin ang mga pangungusap na inyong maririnig, piliin ang green flag kung sa tingin mo na ang pahayag ay may pagkakatulad at sumasang-ayon sa iyong pananaw. At red flag naman kung ang mga ito ay naiiba at tumataliwas sa iyong pananaw. Para sa unang bilang, Ako, bilang isang mag-aaral, ay kailangang maging responsable sa paggamit ng social media upang maiwasan ang mga panganib at implikasyon nito sa aking personal na buhay at pag-aaral. Red flag o green flag? Para sa ikalawang bilang, ang social media na isang online na plataporma at serbisyo na ginagamit ng mga tao ay nagdudulot ng pagkawalang bahala sa pangangailangan ng mga tao sa konektado at malawakang pagbabahagi ng impormasyon, karanasan at opinyon. Red flag o green flag? Para sa ikatlong bilang, ang Facebook, isang halimbawa ng social media site, ay may magandang epekto rin sa buhay ng isang tao. Red flag o green flag? Para sa ikaapat, ang mga Pilipino, isang consumer ng social media, ay kinakailangan maging responsable sa paggamit nito. Red flag o green flag? Para sa ikalimang bilang, ang fake news ang nagpapahirap sa ilang tao ay palagi kong ipinagkakalat para sa kapakanan ng iba sa anumang uri ng social media sites. Talaga namang napag-green flag at red flag ang lahat sa mga pahayag na aking nabanggit. Ngunit huwag ka sanang maging red flag sapagkat natitiyak kong sa kaalaman kayo'y mapapakapit. Equal or not? Tingnan at suriing mabuti ang mga larawan kong ipapakita mula sa Instagram app. I-comment ang mathematical symbol na ito o equal sign kung ang mga larawan na inyong makikita ay magkakatulad. At ang simbolong ito naman o ang not equal sign kung magkaiba. Babala, suriing mabuti ang mga larawan upang hindi ka magkamali. Bibigyan ko lamang kayo ng limang segundo sa pagsagot. Kaya naman, isipan ay pagganahin, mga mata ay palinawin, humanda na sa naiatang na gawain. Para sa unang bilang, para sa ikalawang bilang, para sa ikatlong bilang, para sa ikaapat na bilang, para sa ikalimang bilang.
Talaga namang nanlaki ang inyong mga mata sa pag-spot ng mga larawan kung ito ba ay magkatulad o magkaiba. Binabati kita sa isang matagumpay na gawain. Huwag bababagot, huwag malulungkot, tiyak na aral ay mapupulot. Upang magkaroon ka pa ng dagdag na hint sa ating tatalakayin, naghanda pa ako ng isang gawain. Tatawagin ko itong Four Pics, One Word. Para sa ating panuto, tingnang mabuti ang mga larawan at hulaan ang mga salitang maaaring iugnay rito. Para sa unang bilang, para sa ikalawang bilang, para sa ikatlong bilang, para sa ikaapat na bilang, para sa ikalimang bilang, para sa ika-anim na bilang, para sa ikapitong bilang. Pagkakaiba at pagkakatulad ng Tanka at Haiku. Ang haiku ay may tema ukol sa pakiramdam ng tao. At ang tema naman ng tanka ay ukol sa kalikasan. Binubuo ng labimpitong pantig ang haiku, samantalang ang tanka naman ay may tatlumput isang pantig. Binubuo ng tatlong taludtod ang haiku, samantalang limang taludtod naman para sa tanka. Ang sukat ng haiku ay lima, pito, lima. Samantalang ang sa tanka naman ay lima, pito, lima, pito, pito. Nagsimula ang haiku noong ikalabing limang siglo, samantalang ang tanka naman ay nagsimula noong walong siglo. Para sa pagkakatulad ng tanka at haiku, sila ay parehong anyong Japanese na mga tula na may malinaw at tiyak na mga tula na ginawa. Upang malaman kung kayo ay talagang may naintindihan sa isinagawang talakayan, ay may inihanda akong gawain at ang gawain ito ay tatawagin nating sipatin, suriin gamit ang sense of hearing. Para sa ating panuto, pakinggan ang audio na iparirinig ng guro. Sabihin kung ito ay tanka o haiku. Ituro ang iyong kaliwang tenga kung ito ay tanka at ang iyong kanang tenga naman kung ito ay haiku.
Ang kalikasan ating pangalagaan para sa bayan. Ito ba ay tangka o haiku? Ang kalikasan ay ating pagyamanin para sa atin. Ito ba ay tangka o haiku? Ang kalikasan, napakaganda nito, huwag abusuhin. Ito ba ay tangka o haiku? Ang pag-ibig ko sa iyo ay talagang totoo. Sana'y iyong madama, ang pag-ibig ko'y buo't totoo. Ito ba ay tangka o haiku? Ang pag-ibig ko, ito'y para sa iyo. Ang buong puso'y handang ialay sa iyo, sa hirap o ginhawa. Ito ba ay tangka o haiku? Pag-iisa sa dilim, nagliliwanag at nagdidilim. Talagang nagniningning ang bituin sa langit. Ito ba ay tangka o haiku? Mahusay! Talaga namang nagamit ninyo ang inyong sense of hearing. Ngunit huwag mabibitin, mayroon pang gawain, pagiging aktibo ay panatilihin. Ngayon ay dadako naman tayo sa pangkatang pag-uugnay. Kung ikaw ay nasa paaralan ngayon, maaaring bumuo ng pangkat kasama ang mga kaklase upang gawin ang susunod na gawain. Kung ikaw naman ay nasa inyong bahay, maaari ka namang pumili at mag-anyaya ng ilang miyembro sa inyong pamilya upang maging epektibo at maisakatuparan ang gawaing ito. Para sa ating panuto, ang bawat pangkat ay bibigyan lamang ng limang minuto upang gawin ang gawaing nakaatas sa kanila. Pagkatapos ito ay itanghal ninyo sa harap ng klase. Para sa pangkat isa, tangka tapatan. Bumuo ng isang tula na nagpapakita ng pagkakaiba-iba ng estilo ng pagbuo ng tangka at haiku. Pangkat dalawa, haiku kulit. Gumawa ng isang dula-dulaan na nagpapakita ng pagkakatulad ng estilo ng pagbuo ng tangka at haiku. Pangkat tatlo, tangkaiku. Lumikha ng isang poster na pumapatungkol sa kahalagahan ng pagkatuto ng pagkakaiba at pagkakatulad ng estilo ng pagbuo ng tangka at haiku. Narito ang pamantayan sa pagmamarka. Mahusay! Talaga namang naipakita ninyo ang pagkakaisa sa ginawang gawain ng di nag-iisa. Patuloy lang i-apply sa tunay na buhay ang kahalagahan ng pagkakaisa sa panahon na susubukin kayo ng isang pagsubok.
Not gonna lie. Sa panahon ngayon, palasak pa rin ang issue ng diskriminasyon sa ating lipunan. May ibang tao na nabibiktima ng pang-aabuso dahil sa kanilang edad, kasarian, lahi at antas sa lipunan. May mga tao pa rin ang nagbubulag-bulagan sa konsepto ng pagkakatulad at pagkakaiba ng ibang tao sa kung paano sila nabubuhay sa mundong ito at patuloy pa rin ang paghuhusga at pagpanig sa iisang paniniwala lamang. Bilang isang mag-aaral, paano mo maipaliliwanag ang pagkakaroon ng pagkakatulad at pagkakaiba ng mga tao na siyang nagiging dahilan kung bakit hindi pa rin mapuksa ang isyung diskriminasyon sa ating lipunan? Isulat ang iyong kasagutan sa ating Not Gonna Lie Notes at i-story ito sa iyong Facebook account. Tunay na ang inyong kakayahan ay kamangha-mangha kahit na limitado lamang ang oras na ibinigay sa inyo upang mamaghanda. Nararapat lamang na inyong palakpakan ang inyong mga sarili dahil sa napakagandang mga presentasyon na inyong ipinakita. Dahil dyan, tingnan naman natin kung ako ba ay inyong mapapapalakpak o kayo'y maliligwak sa inyong susunod na gawain. Ang gawain ito ay tatawagin kong Airdropan mo naman ako ng opinion mo. Bilang isang mag-aaral na nagnanais matuto sa bawat araw na namamalagi tayo sa paaralan, mahalaga na bukas ang ating mga isipan sa lahat ng magiging bunga ng ating mga ginagawa. Sa iyong palagay, mahalaga ba na pag-aralan ng bawat desisyon na ating binubuo maging ang maaaring maging bunga nito? Mahusay! Sa tuwing bumubuo tayo ng desisyon para sa ating sarili, ay nararapat lamang na malaman natin ang maaaring maging bunga nito. Ang magandang desisyon ay may kaakibat na magandang kinalabasan. Subalit, ang maling desisyon ay maaaring magdulot ng masamang resulta. Katulad na lamang ng pagbuo ng isang tula, nararapat lamang na alam natin ang estilo ng pagbuo nito kagaya na lamang ng tanka at haiku. Ang sapat na kaalaman ay kakailanganin nang sa ganon ay makagawa ng isang maganda at makabuluhang tula. Para naman tayahin ang inyong kaalaman sa ating mga naging talakayan, sagutin mo ang pagtataya.
Isang panibagong araw na naman mga kahenyo ang ating nalampasan. Maraming salamat sa inyong panonood at partisipasyon sa ating naging talakayan. Baunin ang nakuhang aral, i-apply sa inyong tahanan, at palawakin pa ang inyong kakayahan. Ito muli ang M A K T V version two point oh. Hanggang sa muli, paalam!